Good morning, good afternoon, and good evening, mga palangga. This is NC Epison. Hello and welcome to our program, Lessons in Life. Ang topic po natin for this episode ay tungkol sa quality time. Kailan po ang huling pagkakataon na nakapag-spend kayo ng quality time with your family o sa mga mahal niyo sa buhay? Madalas naririnig ko ang mga kwento ng tungkol sa quality time na nangyari noong kasagsagan ng pandemya. Doon nagsulputan ang realizations tungkol sa iba't ibang kwento kung paano na-realize ng lahat at nagkaroon ng quality time kasama ang mga mahal sa buhay. Pero matapos natin malagpasan ang yugtong yon, napapansin kong madalas ay abala na naman ang lahat sa kani-kanilang mga ginagawa. Bukod sa paghahanap buhay at pag-aaral, ay kabilang na ang paglalaan ng mahabang oras sa social media. Kaya tuloy kulang or worse, wala na namang oras para makasama ang pamilya. I'm sure hindi naman lahat ganito. Pero mas lamang ang nasa ganitong sitwasyon kumpara sa mga talagang naghahanap ng paraan makapaglaan lang ng quality time kasama ang mga mahal sa buhay. Marami-rami na rin ang natuto at nagkaroon ng realizations dahil sa mga nangyari noong pandemya. Na maikli lang ang buhay, na dapat pahalagahan at huwag kalimutang maglaan ng sapat na oras para sa mga mahal natin. Nakakatuwa pero at the same time, nakakalungkot din. Kasi kung hindi pa nangyari ang mga pandemya, hindi pa magkaroon ng realization at hindi pa ma-appreciate ang kahalagahan ng mga taong nasa paligid natin at halaga ng oras na inilalaan natin sa kanila. Nakakatuwa kasi at long last ay nabigyan pa ng pagkakataon na makabawi sa mga taong mahal na gusto pang maipadama, maipakita ang importansya at halaga nito sa buhay ng isa't isa. On the other hand, nakakalungkot din dahil marami ang hindi na nabigyan ng pagkakataon gawa ng nilisan na sila ng mga taong gusto pa sana nilang makasama at maipadama ang kanilang pagmamahal. However, sa pamamaalam ay hindi na sila napagbigyan pa. Meron ding mga taong nagsusumikap na nagpaparamdam ng kanilang time availability sa mga mahalagang tao sa kanilang paligid. Pero hindi nasusuklian dahil nabulag sa ibang bagay ang taong pinaglalaanan. Nabulag sa mga makamundong bagay at pag-iisip kung kaya hindi na nakita ang totoong intensyon at pagmamahal hanggang sa naubos sa kakabigay. Pero walang sukli. And worse, nababaliwala pa. At kung kailan nawala na, saka pa na-realize ang kahalagahan ng taong nawala. Ang pagbibigay ng quality time ay hindi naman kailangan gumastos. Maraming paraan para makapag-spend kayo ng quality time ng iyong family na magkakasama. Isa na sa halimbawa nito ay ang pakikipag-usap ng mahinahong during dinner time. Kasi madalas magkakasama ang buong pamilya sa ganitong pagkakataon na walang nagmamadaling umalis dahil galing na kayo sa school o di naman kaya mula na sa trabaho. For instance, kami rito sa bahay. Ito ang time kung saan nakakapagkamustahan kami ng mga anak ko at nakakapagkwentuhan or nakakapagkwento ang papa nila tungkol sa naging araw niya sa work. Naikakwento din ng mga anak namin ang mga ginawa nila sa school at kung okay ba o hindi ang araw nila at kung ano ang mga darating na mga activities nila sa school. At during Sunday, may coffee session kung tawagin naming tatlo ng dalawa kong anak. Dahil hanggang Saturday ang classes ng panganay ko, kaya tuwing linggo lang kami nakakapagdaldala ng tatlo. Pagkakain ng breakfast or madalas brunch na. Ito ang pinakabanding naming tatlo. Kwentuhan, biruan, tawanan. Napapag-usapan din namin ang iba't ibang random topics. Para lang kaming magkakabarkada tuwing ganito na time. Pareho kasi silang dalawa na busy na sa school kaya sa ganitong araw lang kami nakakapag-usap ng hindi nagmamadali except during exams nila. As years went by, marami akong natutunan mula sa mga anak ko dahil sa naglalaan talaga ako ng oras na makipagkwentuhan kami. Minsan may isang topic kaming pinagdidiscuss lalo na tungkol sa generation nila. Sinusulit ko ang oras na magkakasama kami kasi hindi ko alam kung hanggang kailan ko sila makakasama ng ganito o hanggang kailan nila ako makakasama. Kaya kahit sino ay pwedeng gawin ang ganitong bonding kasama ang mga anak nila. Di kailangan gumastos kung sapat lang naman ang budget para sa gastusin sa araw-araw. Madalas pa nga kulang eh.
Ang pinaka-importante lang naman ay ang quality time na naibibigay nyo excluding the using of gadget. Nang dahil dito, mas makikilala mo sila and vice versa. Dahil hindi porket nanggaling sila sa sinapupunan mo, ay kilala mo na sila ng lubusan. Kailangan mo pa rin maglaan ng sapat na oras at panahon na kilalanin sila at pag-aralan ang mga bagay na hindi mo naranasan sa panahon mo na meron ngayon at nangyayari sa panahon nila. The same with mag-share ka ng mga pangyayari o experiences mo noon para kahit papano ay may alam sila sa mga pinagdaanan mo. At syempre, may matutunan din sila mula sa mga yon at ganun ka rin mula sa mga na-share nila sa'yo. Hindi niyo magagawa ang mga bagay na ito kung halos sa lahat ng oras ay abala kayo sa mga bagay na natutukan ng inyong atensyon. Hanggang di niyo na namamalayan na maraming panahon na pala ang lumipas. Hindi niyo napansin na lumaki na at may sariling buhay na inyong mga anak. Hindi na kayo ang priority nila. What's worse is that hindi niyo na nakikilala ang isa't isa dahil pinaglayo na kayo ng mga gadget at iba pang makamundong bagay. Mahirap kapag nalipasan ka na ng panahon dahil hindi mo na maibabalik ang kahapon. Kapag nakalipas na, wala na, lumipas na talaga. Wala kang ibang dapat sisihin kundi ang sarili mo dahil mas pinili mong maglaan ng oras at panahon sa mga bagay na hindi naman dapat paglaanan sana dahil mas importante ang pamilya higit sa ano pamang bagay dito sa mundo. Naniniwala akong kahit gaano mo pa kaabala sa trabaho o sa ibang ginagawa mo o kung sa mga ano pa man ang gusto mong gawin sa buhay mo, mas mahalaga pa rin sa'yo ang dapat mahal mo sa buhay. Kaya mong mapaglaanan sila ng quality time no matter what. Ang pagiging magulang ay hindi lang sa magaling kang provider sa pamilya mo. Dapat marunong ka ring maglaan at makisama sa mga mahal mo. Nang sa ganon, mas makilala ninyo ang isa't isa at maipadama mo sa kanila na mahal mo sila. Mahalaga sila sa iyo kung kaya kahit gaano karami pa ang ginagawa mo, may oras ka pa rin para sa kanila. Isa sa pinakamahalagang bagay sa mundo ay ang oras, kung paano mo gamitin sa tama at sulit. Spending quality time with your loved ones is precious and priceless. And again, you don't have to spend hundreds or thousands just to be with your family.
Hindi rin kinakailangan na mag-travel pa kayo kung wala naman kayong budget. Kahit sa bahay lang, kung marunong at mapamaraan kayo. Ang importante kasi ay masaya kayong makasama ang pamilya niyo. Hindi dahil mamahalin ang pagkain o nasa ibang lugar o bansa kayo. Aanhin niyo naman ang masasarap at mamahaling pagkain kung hindi naman kayo masaya at hindi mo kasama ang pamilya mo. Aanhin mo ang magagandang pasyalan kung hindi naman buo ang pamilya mo. Hindi ka pa rin magiging masaya. Masaya kasama ang mga kaibigan. Pero kakaiba ang saya at ibang level sa fulfillment ang mararamdaman mo kapag pamilya mo ang kasama mo. Lalo na sa mga mahalagang okasyon ng inyong buhay. Like for instance, ang mga kababayan natin kahit matagal nang namuhay sa ibang bansa ay mas prefer pa rin nilang umuwi sa bansang kinalakihan nila. Kahit pag gumastos ng malaki at mapagod sa mahabang biyahe, makasama lang ang pamilyang naiwan sa bayang kinagisnan. Ang mga magagandang lugar na pasyalan at masasarap na pagkain, bonus na lang yon dahil ang pinaka inaasam mo naman o ninyong magpamilya ay ang magkasamang muli ang isa't isa. I want to end this episode by telling you na may panahon pa na makabawi sa mga mahal niyo sa buhay. Gawin niyo ang nararapat niyong gawin, hindi lang para sa inyong sarili, pati na rin sa inyong pamilya. Paglaanan niyo ng quality time habang naririyan pa sila. At anytime ay pwede niyo pa silang makausap, makatawanan, mayakap, at maipadama sa kanila kung gaano niyo sila kamahal at kahalaga. Ayon nga sa kasabihan, maikli lang ang buhay. Walang nakakaalam ni isa sa atin na baka mamaya, bukas, makalawa, makakasama niyo pa kaya ang isa't isa? Another episode has been tackled and ended. I hope nagustuhan niyo po ang episode natin ngayon at sana ay may napulot po kayong aral. Share your thoughts and experiences if you like, or if you have a topic in mind that you want me to discuss with. Thank you so much for watching. I hope you continue to support my upcoming episodes only here in Lessons in Life. This has been NC Epison saying, to God be the glory.